Ah, okay.
Ayan.
Ay, eme.
Ayan.
<laughs> Biglaan.
<laughs>
<laughs> Biglaan.
Hello, everyone! So, welcome to Titos and Titas Academy. I am Tita Pebbles.
I am Tito Aaron.
Tita Chay.
And this is Tito Richard.
Okay, so for this episode, actually, uh, na- na-receive ko lang tong run, ah, question na to sa G C. So, pa- paano po ba maging financial advisor like us? Ayan. Yo, yung mga gusto maging financial advisor dyan or like um, uh, insurance agent, diba? So, paano po ba? Paano daw po ba tayo magiging advisors? Ay,
Ah, sa akin, ako ah, yung based on my experience kasi, ah, parang hindi ko kasi inimagine, oh, never in my wildest dream na magpa-F A ako.
<laughs>
<laughs> So, so nung na-invite ako as a financial advisor, syempre ni-reject ko. Kasi sabi ko, hindi ako, ayoko nang min- mahina ako sa memorization, mahina ako sa mga exam, ayoko nang mag-exam at my age.
Tsaka businesswoman si Tita Chay.
Ah, so, ah, hindi ko siya, ano, parang hindi ko carry.
mm.
<laughs> Parang ganun.
Mm. <laughs>
Tapos, nung time na, sige, parang, sige, bahala na, parang ganun. Kung pumasa, pumasa, kung hindi, hindi.
Paano ka ba in-invite? Sino ba nag-invite sa'yo?
Yung friend ko, naka-office mate ko dati, yun.
Hmm.
Tapos nung na-invite,
Eh, bu- sabi mo kanina ayaw mo, eh ano nangyari? Bakit biglang gusto mo?
wala lang, alam mo, ako kasi, madali akong, ano, madali akong maka, madali akong kausap in short. <laughs>
Oo.
Madaling mahatak.
Tapos, yung, oo, yan.
Madaling mabudol.
<laughs>
Ayun, very good yan. Sakto, sakto, sakto. Madali ako mabudol at saka pagka yung, alam mo yun, yung gusto ko, yung napagbibigyan ko yung kausap ko. Ayoko siyang
Oo.
Mhm.
i-reject, yung ganyan. Kaya, kaya sumasama ang loob ko pag ako yung nire-reject. <laughs>
<laughs>
<laughs> Yeah, ito, dadagdag ko lang yung sinabi mo kasi kanina sabi mo na parang ayaw mo mag-exam, exam, exam.
Yeah.
So actually, yung mga gusto maging financial advisors dyan, lalo na yung mga wala pang lisensya being a financial advisor, kailangan niyo po mag-exam sa Insurance Commission. So dalawa po yan.
Mm-mm.
So, uh, the V U L and the traditional. So dalawa po yung kailangan exam. So para lang po alam ng karamihan sa atin, we are actually professionals, we are licensed. So hindi po tayo yung basta-basta lang na nagbebenta ng insurance.
Yes.
So we have to be li- we have to be licensed.
Yes, absolutely correct.
So mga professionals po tayo, wag niyo po kalilimutan yan. So kapag po ah, naging financial advisors kayo, so alam mo yun, like um, stand tall and proud <laughs> na, oy, lisensyado ako represent this company.
Yes. Oo, oo, oo.
Ayan po.
Ah. Yun yung ano, naging fulfillment naman sa side ko na,
Mm-hmm.
Wow.
oh, kaya ko pala.
Diba?
Yun.
Kaya ko pala and ano, parang nag-e-enjoy ako talking to people, 'di ba? Na na sharing, sharing na what what could be uh, yung parang uh, to protect your future, 'di ba? Parang gano'n. Na- natutuwa ako. So, ayun, parang ngayon, ah parang ina-embrace ko na yung pagiging financial advisor ko.
Mm-mm.
So, doon sa mga iba na gustong mag-F A, kasi ang daming benefits, ang daming privileges, ang daming opportunities na na pwede, 'di ba? Tsaka ano, ah super ganda, super ganda, ang daming learnings 'yan. Yun yung
Yes, very noble talaga yung profession natin. You know, um, ad- uh, financial advisor na ako since twenty seventeen. Ikaw ba, Tito Aaron and Tito Richard, gano'n naman kayo katagal? And bakit kayo naging financial advisor? Ano yung experience nyo? Paano kayo naging F A?
Ako ano
Paano ba? Like, just sa question nga, paano ba kayo naging F A? Paano ba maging F A? Ulit, okay, go.
'Yan. So ayan. So ako naman, ah, una naging ah, financial advisor ako. Ah, naging client muna ako. Ayun. Tapos nung inexplain sa akin yung tawag dito, yung mga benefits ko as a client, ah, na meron akong life insurance. Ano, akala ko kasi patay-patay lang dati. Ayan. So nagulat ako, sabi ko, eto pala, eto ba, tapos kokonti lang ang bumibili nito.
<laughs> Oo, mm.
Tapos, tapos tanong ko doon sa ano sa financial advisor kong yon, si C U M yon, C U M Richard, <laughs> yung nag-invite, ah, siya rin yung financial advisor ko at nag-invite sa akin dito bilang maging ah, financial advisor nga. So nung tinanong ko yon, bakit ito pala yung nabibili ng pera ko, ba't ko konti lang nakakalam nito at ba't ngayon ko lang <laughs> nalaman? Tapos ang sagot niya, kasi kokonti pa lang ta- kami na nagano, na nag-share.
Mhm.
So sabi niya, kung gusto mo, edi sumama ka sa amin. Yun, na-invite niya ako. Uh, tapos sabi ko, okay, sige, sige. Tapos ayun, meron, meron ngang may commissions din, ganyan. Plus, tama yun, natututo ka sa mga ano. Since <clears throat> nung napag-aralan ko na yung mismong plan ko, tapos may ibang products pa, ah, nalaman ko rin na pwede pa palang magdagdag ng ah, ibang policies. So ayun, kaya naging financial advisor ako. Sa kung gusto, kung paano naman, ah, magtanong lang din kayo sa mga financial advisors, i-guide kayo sa process. Ayun, para maging smooth siya.
Mhm. Ayan.
Ayan. Ganun po siya.
Okay, thank you. Ako naman po, naku, kung gaano katagal, ah, ah, parang ilan ba ako? Parang eleven years na ako sa industry na to. So, bakit ba ako naging ah, agent? Ah, nag-start ito kasi ng, ah, ah, kasi dati kasi ayoko talaga maging employed. So, mahilig ako mag-business-business, racket-racket. Ah, minsan nakachamba ako ng isang big deal. Ah, malaki, malaki yung kinita ko doon. So, nag-isip ako na, na Lagi ako nagraraket, lagi ako nagbi-business, hindi naman ako nakakaipon. So parang gano'n, kikita ko malaki, bukas makalawa, wala na, may utang na ulit ako. So sabi ko, paano pag bigla ako matsugi, so anong mangyayari sa mga anak ko? Kasi nung time na yun, may mga, may, may mga anak na ako. So lagi ko kasi silang iniisip, eh, gusto ko pag nawala ako, lagi silang safe. Di ba? Ganun man ang parents. So yun, nung kumita na ako ng malaki, so sabi ko, bago, bago ko to gastusin ko saan-saan, kukuha muna ako ng life insurance. So yun, ah, uh, pupunta ako ng Makati, na kataon na uh, may nakasabay ako na mga F A, kaya lang hindi naman din sa target kong puntahan. Dat, da, dati kasi gusto ko sana sa Sun Life. Eh pero may nakasabay ako sa M R T na nag-uusap ng Pru, ayan.
Ay,
Kaya napunta ako sa Pru and dun po nag-start. So eleven years na ako dito and ang tanong, uh, paano ba maging uh, advisor? So number one, uh, kung may nag-invite sa inyo, kausapin niyo muna. So tanongin niyo po na yung in and outs. Pangalawa, after po noon, manood kayo ng mga, may mga presentation naman sigurado yung mga yan. And then, again, balik ulit kayo doon sa advisor niyo o sa nag-i-invite sa inyo, kausapin niyo kasi para malaman niyo kung talaga ano ba yung purpose niyo at saka yung biggest why niyo, bakit kayo papasok dito. And then, the rest, madali na yan.
Ayan. Alright, okay. So yun lang naman, 'di ba? So meron tayong proseso. So kung nakikita niyo yung mga invites online and interesado kayo, just ask questions.
Mm-hmm.
Yun lang naman yun.
Mm-hmm.
Wala pong pilitan. You know, very noble po ang ating profession. Like if you want to help people and if you want to become a blessing to others, then like join us.
Yes.
Alright?
Yung parang yun ang pinakamaganda, yung blessing to others eh. Kasi di ba nga, nakwento nga ni, uh, ni Tito Aaron na kukonti yung penetration sa Pilipinas na nakakaalam.
Ayan.
So kung nga sasali kayo, mas makakatulong kayo sa kapwa niyo to enlighten them.
Ayan. Ayan.
Yeah.
Alright. Okay, so yun po.
Join us. Come on, join us.
So, y- join us. <laughs> Alright.
Yes, why not?
So, message us. Pwede kayong mag-comment po sa aming comment section.
<laughs>
Kung interesado kayo, magtanong po kayo sa amin. Willing po kaming sagutin yan. Alright. So, thank you again for watching our uh, episode for today. So, I am Tita Pebbles.
This is Tito Aaron.
Tita Chai.
And this is Tito Richard.
And we are from Titos and
And Titos and
Titos and
Titas <laughs>
Titas Academy.
Titas Academy.
Academy. Alright.
Hmm, medyo
Bye!
Bye. See you next episode.
sabay-sabay na.
Bye.
Yeah, nasabay-sabay ng onti.
Mm.